Naalala niyo 'to, nung naglakad ako. Ayan. Mula doon hanggang sa school. Mga ano lang naman, 1 minute and 25 seconds, nakarating na ako. Now, tignan niyo ah. <laughs> Sabi nila may detour. Ngayon, sa pauwi naman, sinubukan namin yung detour. Tapos, ay na, ano naman na, sobrang layo pala. Kaya <laughs> sana nilakad na lang na ganyan. Tapos, sobrang layo pa. Tapos, ano lang siya, kung nilakad mo, malapit lang talaga sana. Kasi after nung ano, nung detour, ilang minutes din yun eh. Siguro mga ano, 4 <laughs> minutes. After kasi ng mahabang detour, pagdating namin doon sa labasan, ay nako, ang lapit-lapit lang din pala. Sobra naman. <laughs> Makikita mo pa yung ano, yung mga gamit ng mga trabahador, man. Kaya sana hindi na lang kami <laughs> nag-detour. Watch till the end ha. Mapapanood nyo kung ano yung ganap <laughs> sa detour.
Kailangan mag-detour. Kaya daanan dito. Buo na yan. Ay, na ako. Dita pala pinagpag. Babawi ka? Dita lang mapatag ba? Nagpasita na ta. Dita pala, nagtunga ko kuan. Sarap mo to giant.
Mga kinakadayo mga tenen. Yan mo ko yan. Ya?
Ay, nako. Ne.